Kumusta mga kapatid? Ang share ko po ngayon ay ano, bali maikli lang po ito. Talagang lubos ko po sa, sa inyo talagang ipapaunawa ang lahat. Ito po ay ano, tungkol po ito sa ating Panginoon, sa ating Panginoong Jesus. Di ba, ang Panginoong Jesus po kasi nagkatawang tao. Kumbaga, pinanganak, pinanganak po siya dito sa mundong ito. Ito na po. Kung sino po sumasamba sa anak ng tao, doon niya po sa ating Panginoong Jesus ay siyang maliligtas. At makakamtan niya po ang buhay na walang hanggan. Kaya nga po mga kapatid, simple lang po talaga ang gusto natin, ang gusto ng ating Panginoon. Ang purihin po sa sambahin. Yun lang po. At sundin po ang mga kalooban niya. Hindi po masama yun eh. Yun nga lang, depende po sa atin. Kasi nga, tayo po, bawat isa ay may kalayaan, piliin, tama man o mali. Ang akin lang, sana piliin niyo po yung tama. Para pagdating ng panahon na tayo'y huhusga na, hindi po tayo magsisi. Kaya mga kapatid, sana palagi po kayong magbasa ng Biblia sa, at malaki po talagang matutulong sa inyo sa buhay niyo. Kaya mga kapatid, muli, manalangin po tayo palagi at magbasa ng Biblia. Pasensya po pala kung walang damit ako. Medyo na-aksidente lang. Ayan. Medyo <laughs> may sugat po yung likod. Kaya, yun. God bless po sa atin lahat. Mabuhay po kayo. Thank you.